Ayan. Umpisa ulit kaming umakyat. Ayun ang aming tour guide. Papuntang Kakugnan. Kakugnan ang tawag nila. Kasi doon daw yung overlooking sa barangay ng Kagusuan. Ang taas kasi ng inakyatan namin. Yan guys. Super hingal na.
Nandyan na. Lapit na ah.
Malapit na ba?
Lapit na oh. Maano na yung ano?
Maliwanag na.
Maliwanag na.
Yan ang kasama ko.
Hello, good morning.
Yan. Hindi pa hinihingal. Ako masyadong hingal na. Ha. Ang gandang exercise sa lungs.
Oh, andyan na.
Yan.
Lapit na.
Malapit na daw.
Nasingit ate yung mga diyan.
Yan.
Nilay ko nga nin amo.
Dito ito sa ano. Dito ito sa Tuktok ng Barangay Kagusuan.
Oh!
Tuktok ng bundok.
Kasi hindi maiging bakitan ano?
Yan ang Kakugnan. Ewan ko lang. Huh. Hindi pa masyadong nakikita ang buong barangay. Pero para maganda daw ang view. Mountain climbing. Yan, para lang makakita namin ang ano, napakagandang view ng Barangay Kagusuan.
Maupay nira nga tanong.
Inera. Ah, didi ka. Didi.
Ano yun dun eh? Katadman ano? Katadman pala ito na ano? Ayan. Yan, Katadman. Yan pa lang ang nakikita.
Ah.
Yun ang Suluan Island. Yan guys, thank you for watching.